Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, re-reviewin natin ang isa na namang bagong online lending app ngayon sa Play Store, ang pesozone. So, marami siguro sa inyo ang nakapansin na nito at mayroon na pong umutang sa kanila. At isa din po siya sa mga nag-recommend na gawa natin ng review itong pesozone. So ano ba ang mayroon dito sa pesozone? At pasado kaya si pesozone sa tatlong factors na tinitingnan natin or nire-review natin or kinoconsider natin kapag tayo po ay gumawa ng review sa isang online lending app? So si pesozone kaya ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission? Hindi kaya sila loan shark? At sana hindi sila nanghaharas. Pero malalaman natin yan mayat maya lang. Sa mga bago po dito sa Usapang Loan at Online Lending, inaanyayahan namin kayo na isubscribe ang aming YouTube channel para palagi po kayong updated sa iba't ibang mga reviews namin related po sa mga iba't ibang online lending app na ngayon po ay kung hindi mawala, biglang lilitaw, nagbago ng pangalan. Grabe, grabe yung online lending app. Inaasahan natin na sa pagdaan ng maraming buwan at taon ay mababawasan na ang mga online lending app. Lalo na kapag mayroong na-raid, kaso lang, mas lalo tuloy silang dumami. Ano kaya to? Good business siguro ang pagpapautang. Lalo na kapag sinasabing loan shark ang isang online lending app. Grabe, tiba-tiba po ang may-ari nito. Anyway, let's consider at umpisa na po natin ang pag-review kay pesozone. Si pesozone sa kasalukuyan po ay wala pa po tayong makitang nakasulat sa kanilang description na sila ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Kasi kung rehistrado sila, ano po yan, requirement po yan na sa description ilagay po doon ang lending company na nakarehistro sa Securities and Exchange Commission or nasa likod ng online lending app. Then, dapat po ay kumpleto yung description nila, pero mapapansin natin hindi pa po nila na-edit. Oh, hindi pa po na-edit nila yung app nila at saka description. I mean, marami pa siguro silang <clears throat> inasikaso dito sa app na to. Pero mayroon na pong nakautang. Mayroon nang umutang. Oh. Sa kasalukuyan, ang kanilang number of downloads ay more than 10,000 na.
Medyo marami-rami na din. Pero sa ratings naman, kulilat po sila, 3.7. At kung babasahin natin ang ratings, na hindi nila in-advise na uutang dito kasi hindi daw maganda ang serbisyo. Yung mga collecting agent, which is gano'n naman talaga ang ginagawa ng mga collectors, mga walang manners talaga yan sila. Walang GMRC, good manners and right conduct, ika nga. So, sa factor number 1, X po si pesozone, hindi pa po konfirmado na rehistrado sila sa Securities and Exchange Commission. Kaya, mag-ingat po tayo. Mag-ingat po, mag-ingat. Punta naman tayo sa factor number 2. Sa palagay ninyo, si pesozone kaya ay hindi loan shark? Base po sa napag-alaman natin, ang pesozone po ay 100% na loan shark. Pag sinabing loan shark, malaki ang processing fee na ibabawas. Mataas ang interest. Short term lang ang binibigay sa pagbabayad. Kailangan nyo pong ibalik ang pera nila within 7 days. Kapag hindi, lagot kayo. Kaya, mag-ingat-ingat talaga kayo sa pangungutang dito kay pesozone. Huwag po kayong padadala sa inyong bugso ng damdamin or ano ba yan? Lukso ng damdamin. <laughs> Bugso ng damdamin. Huwag na huwag po kayong magpalinlang sa mga advertisement nila, yung mga misleading na advertisement na pinapalabas na mahaba ang term, maliit lang ang interest, tapos walang mga processing fees. Oh, dahil dito po kay pesozone, mayroon. Mayroon. Mabubulaga na lang kayo pag na-approve na kayo at ready for disbursement na yung pera. Kaya sa factor number 2, X si pesozone. Dalawang X na. How about factor number 3? Nanghaharas kaya ito? Based po doon sa nag-recommend natin, siya po mismo ay tinatakot na. O, tinatakot na po siya kasi nag-overdue na po siya. O, nag-overdue. So, iwasan talaga natin kapag tayo po ay umutang sa mga loan shark na online lending app, siguraduhin talaga natin na mababayaran natin kasi kung hindi, katakot-takot na panghaharas ang matatanggap natin mula po sa mga OLA collectors. Kasi pag nag-overdue kayo, si OLA hindi na siya nakikialam sa inyo. Automatic po nila yan ipo-forward ang inyong pangalan, mga impormasyon, importanteng impormasyon sa mga third-party collectors na affiliate nila. Itong si third party collectors, dahil malaki po ang komisyon na maaaring makukuha nila kapag sila ay nakasingil mula po sa inyo, kaya ang gagawin po nila ay yung pananakot at panghaharas. Oo, hindi po sila hihinto. May mga stages po yan. Stages 1, stages 2, stages 3, stages 4. I think 5 pa. Stages 1. Tatawagan kayo, papalo up kung magbabayad ba kayo. Kung wala, stages 2. Ano yun? Mag-uumpisa na po yung panghaharas. Ano ang panghaharas gagawin nila? O, hindi ka pahihingahin nila. Guguluhin nila ikaw o kayo, guguluhin kayo. Kahit anong oras na tawag, na text. Pangatlo, papahiya kayo. Lahat ng mga contacts nyo, yung mga phone book ninyo ay makakatanggap po yun ng pamamahiyang text laban sa inyo. Ipapahiya talaga kayo sa mga kaibigan, kamag-anak at kakilala ninyo, pati kasama niyo sa trabaho. Pang-apat, pagbabanta na kayo i-post sa social media. Magpapadala ng kabaong, magpapadala ng riding in tandem. Pupunta sa barangay. Yun yung mga ginagamit nilang pambabanta. Pag hindi pa rin, wala na. 4 at 5. Yung 4 at 5 ay nabanggit ko na pala. Yung panglima nasa pang-apat pala, yung iba. So, kapag kayo po ay naumpisahan na ni OLA Collectors na singilin, wala na po yung atrasan, hindi na po yan sila hihinto. Kaya ang magandang gawin, kayo na po ang mag-adjust. So, paano ba? Para makaiwas sa kanila. Kausapin niyo muna sila kung pansin niyo nga hindi. Pero 99% sa mga OLA Collectors hindi na pakiusapan. Hindi papayag. Kahit anong pakiusap niyo po. So, ano pang ibang gawin? Magpalit na lang kayo ng SIM. Para hindi kayo maharas. At hindi kayo magkakaroon ng trauma. Pero, gaya ng mga sinasabi din, hindi naman 100% na hindi or mga bulastog yung mga collectors. Mayroon din namang napakiusapan pa. Hindi 100%. Pero, mostly lang kasi sa kanila ay mga tigasin, matitigas. Mga matapang at wala, nangangain ng tao. So kung depende po yan sa inyo kung ano po ang psycho ninyo sa kanila. Kung hindi talaga kayang pakiusapan, huwag niyo nang kausapin kasi wala din namang mangyayari. O, kahit anong luluhod ka pa sa kanila, hindi din yan sila papayag. So ang maganda, magpalit ng SIM, deactivate ang FB, at huwag nang buksan yung email. Pero again, gaya ng sinabi ko, kung hindi kayo scammer, May ano talaga, may willingness kayong magbayad. Pero kung sakaling magkapera na kayo at yung mga OLA na hindi naman nangharas sa inyo, bayaran niyo. Oh. Yung mga hindi nanghaharas, bayaran niyo. Kasi 'di ba, utang is an obligation 'yan. Obligasyon po natin 'yan. At alam ko naman hindi kayo scammer. Kasi ang scammer hindi talaga 'yan mag-iisip ng way para makapagbayad. No. Wala 'yan sa kanilang bokabularyo. Pero mas maganda kung gusto niyo talagang magbayad na, tanungin niyo po sila kung saan ang opisina nila para doon po kayo magbayad. Para may proof naman na hawak kayo. In case po na i-deny nila yung bayad ninyo. Kasi ilang beses na po yan nangyayari. Nagbabayad pero siningil pa rin. Hindi po bumawas doon sa account, sa app. O, paano mo yan sila sisingilin? Paano mo yan i-reklamo sa kanila? Yung mga cellphone number nila, mga email nila, hindi naman na-contact. Kahit anong gagawin natin, hindi makukontak. Makukontak lang tayo kung sila ang tatawag. Mayroon kayong communication. Anyway, maraming salamat po sa inyong lahat. At kung kayo po ay mayroong gustong reviewin na online lending app, siguraduhin niyo po lang na i-check ang ating video section kasi I think 99% na po sa mga online lending app ay nagawa na po natin ng review. So, hagilapin niyo po ang ating video section. Mayroon po tayong mga iba't ibang review sa mga OLA. Kaya kung wala talaga doon, saka pa kayo mag-request sa amin. Shoutout sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Please subscribe Usapang Loan at Online Lending. At huwag kalimutang mag-like at mag-comment. I-share din po ang aming mga videos. So, shoutout sa aking mga subscribers. Road to 33K na po tayo. Mga viewers namin na hindi pa nag-subscribe, salamat sa inyong pagdalaw at panonood. Baka naman pwede niyo pong i-subscribe ang aming YouTube channel. Mga members ko po, maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli, paalam.